Ayan, magandang hapon kapwa. Ngayon po, andito po tayo sa Arko ng Pagsanjan, Laguna. Tara, samahan niyo po ako. Pupunta po tayo doon sa lumang bahay ni E R Ejercito. Tara guys, samahan niyo po ako. Pakita ko po sa inyo pati ang plaza ng Pagsanjan, Laguna. Tara guys. So ayan guys, ito po yung Nuestra Señor de Guadalupe San Isidro High Religions Eco Tourism Park. Ito po yung dating school na dito po ako nag-aral po ng elementary. Ayan, ito po ay balot na balot na po ng gate. Pakita ko po sa inyo, ang uh, hindi na po siya napapasok na tulad po ng dati, ito po ay open. Ito po naman ang bahay ni E R Ejercito dito po sa Mayapa, Pagsanjan, Laguna. Ito, ito makikita nyo, ito po yung bahay ni dating Mayor E R Ejercito. Ito po, kung makikita nyo, ito po yung malaking bahay niya. Siguro nasa Maynila po siya ngayon, wala siya rito. Ito kapwa yung dating school ng uh, elementary. Ayan. Ito po yung Francisco Benitez Memorial School. Ayan, dito po ako nag-aral ng elementary school. Ayan po ay balot na balot na ng gate. Dati po ay wala po itong gate. Narito naman guys yung uh, eskwelahan ng uh, Francisco Benitez Memorial School. Ito po yung kabila nung uh, kabila po nung uh, pinuntahan ko kanina, yung pong sa may harapan po ni E R Ejercito. Ito po siya yung likod. Ito po nung elementary, dito po dumadaan. Ito po yung sisilbing shortcut po ng mga bata dito po sa paaralang ito. Ito po yung Francisco Benitez Memorial School. Ayan. Ayan kapwa, dito po ako nag-aral ng elementary school dito po sa Sa bayan po ng Pagsanjan, Laguna, Francisco Benitez Memorial School. Hindi na po tayo makakapasok dahil hapon na po. Ito po naman ang Aglipay. Aglipay po, simbahan po ng Aglipay. Dito po sa bayan po ng Pagsanjan, Laguna. Ayan kapwa, ngayon ito naman po ang bayan po ng Pagsanjan, Laguna. Nandito na po tayo sa Plaza Laguna, Pagsanjan, Laguna. Ito kapwa, ito naman po ang uh, munisipyo ng uh, bayan po ng uh, Pagsanjan, Laguna.